Laki, oh.
Ang galing ni Idol.
O, taking nag-hi, guys.
Okay, mga bro, nandito na tayo. Anong barangay ito? Barangay Burot. Ayan, nandito na tayo sa bahay ni Mary Grace. Nandito na pala tayo. Okay.
Hindi mapalo, Prince.
Yabi ni ZUMA.
Sinula pu ing kay ku. Sinula pu ing kopya ku.
Shout out kay ZUMA. Shout out kay ZUMA. Idol, ang
Punso. Ay, oo.
Hanggang saan kayo nakakita ng bagong pisa ng cobra?
Kuya Soy! Minsan dito gumagapang. Meron din dyan, tapos meron din dito.
Dami naman pala. Gaano kalalaki?
Yung last na sinend ko, meron may kapatid ka itong kain niya nasa banyo mismo.
Compartment ng motor.
Cobra?
Oo.
Hindi, hindi. Na-picture niyo?
Ang video mo, madam.
Eh,
Ano yun, baka dito galing.
Eh, nakapaligid pala sa inyo, puro bakante eh.
Ay,
Cobra nga.
Cobra yung malati, oh.
Pero itang keni, e kaya picturan. Ala itang kay, wo, makabayo.
Nandun sa tricycle, sa taas. <laughs> Sa taas ng tricycle, sa bubong.
Natin.
Sementado pala lahat. Anong
Yung last, idol. Kete mo, keta ne. Ang last.
Kailangan ka makapatay, makapatay yan.
Tara, sa likod.
Pamilya kayo dito?
Opo.
Ano ba? Ano tayo? Oh, sigurado.
Maka-video. Takin eh. Ali, mali, ano mo rin talaga yung kain.
Nakandado na eh.
Hi guys, ako na.
Kandado yung gate.
Saka yun, no? Puso, punso.
Ano, Poso Negro ba naman?
Atin mu rin karin, kano, kita puso.
Oh, bakante ka na.
Bakante po pala. Pwede po tayo pumasok dito.
Oo, pwede. Tatawid, kaya tatawid lang tayo doon sa bakod.
Direx, tawirin mo yan. Ikutin ko lang.
Painawa tayo pambagya.
Ay, magkape
ako pa. Sige, pa yan. Sige pa yan. Pahirapan ko muna. Keni mu, kasimple.
Loob na, kunwari, sala-sala ba?
Te, abo ku nya yan, keni. Siyempre, kanaluwi-luwi pa ku pa wari.
Simple. Ano yan?
Kaya pala pantunan keng plus na ko, tsu pala kera eh.
Sabi niya, eh.
Bayu pa charge yan eh.
Dapat kaya tayo magbigit eh.
Ala, kalipatan karin, piyan tusuk-tusuk ito. Ay.
Matas siya rin.
Katas na karin. Nakabilis mu linipat, timbang ka 17 kilos. Ani ba tayong panyungkipan? Ala ka pa naman kulkulan. <laughs> Ba na ako ng mga bus. Yan, ito muna. Okay, yan mga bro, si Rex Tuklaw na lang papasok. Ay, Rex, nandyan lang yan. Oh. Ha. Babo ya mu. Ikutin. Ang pasubsub ya la ya. Tambad na keni e gumilid. La ya.
Aro?
Wala magdatong ngeni sa araw yun, ah.
Yuko pala keng bakanteng kailo. Yung mga bakante lote.
Wala na maret nakakuha ng kobra.
Ayun, na, hindi na nakikita ng mga cobra rito.
Maragul yun, punso, maragul.
May punso raw dyan eh.
Punso yan, maragul yan.
Pulso?
Ha? No ko rin. No ko rin. Yan. Saging?
Ha, huwag ka saging.
Ay, atin natin, Rax, saging, oh.
Uy, laki.
Rax, Rax, Rax. Aw yan, oh. Aw yan, aw yan, ayan, kanyaman na rolyo dyan saging. Ay, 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 gagalaw, Rax, Rax, Rax. Ay, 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 keni, keni, keni. Rax, Rax, Rax,
Ito, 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 ito. Dito. Gumagalaw, no?
Oo, ayan.
Ako na.
Nakarolyo dyan sa saging, oh. Ito ang katawan, oh.
Okay, Nika.
Papasok tayo, papasok tayo. Ito sila Idol Rax Tuklaw.
Ayan, oh, nasa saging, oh. Sarap ng Ayan, ayan.
Nasaan, nasaan po?
Ito, ito, ito.
Sarap ng ikot, oh. Ayan, oh.
Ay, ito, oh, ito, ito. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, ay, kulay itim. Ay, kargo na.
Ito, tingnan bubus. Ay, ito, ito, ito. Ayan na, ayan na. Ito, kunin niyo na.
Kunin mo na. Oo. Nagbabalat. Ayun ang ulo, oh. Ayun ang ulo, malapit kay Alvin.
Ih.
Diyan mo kunin, Rex.
Magkaya pa.
Masisira ang balat niya.
Sige, sige.
Palabasin ko na. Ayan, ayan. Kunin mo na dyan. Masisira ang balat, eh. Uy, babalat.
Si Idol Rex, nakuha niya na, oh. Ay, ang laki na.
Laki.
Ay, Idol. Laki, oh, laki, oh. Oh, cobra. Cobra, cobra.
Pasok ko sa loob.
Ay, laki, oh. Ay, cobra, oh. Laki, oh. Ayan po si Idol Suma, Idol Rex, oh.
Laki, oh.
Mali yung balat, kabulok na.
Wala na pong balat niya?
Ayan, pare.
Mga pondo yung kuya ng kain eh. Ay, oh. Laki, oh. Galing ni Idol, oh. Oh, oh, oh.
Hey!
Oh, galing ni Idol. Idol.
O, take it, hi, guys.
Ay, paa mo niya.
Yan tayo po, photo, ano? Nagbilad niya yan.
Idol, the best ka talaga!
Ay, Diyos ko,
Photo mo.
Wala tayo pa sila.
Buti na natiyempuhan ni Idol Rex.
Sabay na.
Oh.
Matagal na dito yan.
Ah. May butas siya dyan. May butas.
May butas siya rito. Dito, may butas dito.
Ayan.
Sundot mo nga kung baka meron siyang pailalim. Akin na yan.
Ito mo na yun, Bap. Banta, eh, makaing makasalabat. Yan. Ali, ayun, tuwag mo na yan.
Wala na rin.
Wala na eh? Ah, magbilad dyan eh.
Nakaparolyo lang sa ano, dito sa ano.
Kanya magrolyo.
Oo,
pero may pinasukan siyang butas dyan, di ba? Gumano, no?
Wala na, lumusot na yung ulo dito eh.
Magrolyo yata.
Nakarolyo lang.
Ang ganda ng bahay pala niya, no?
Nakarolyo lang sa Kalub-kubin na butas.
Papalit ng balat.
Madami dito, malamig eh.
Oo, malamig Malamig yung saging eh.
kaya kasi ganyan nandyan eh.
Yung punso nga na yun, oh.
Ay, mas malaki yan. Doon. Ponduan yung motor na yun.
Patag na yan eh. Galing na ako dyan. Hindi pala kaya to. Ito may tae. Sinundok pa naman yung PVC. May tae pala.
Saan po?
May pumasok pa daw doon, oh.
Ah, PVC? Ah, po. Ah, dito po nakita. Ayan po, PVC.
PVC, yung papuntang gripo. Yun.
Ah, hanggang doon na.
Hanggang dyan lang, yan. Wala po, sa lulog dyan, no?
Yung
Yan, yan, nakita sa may paa mo daw, eh, dyan.
Oo. May nahuli po kami doon, no?
Oo, nakita ko nga. Uy, mahuli ito. Baka dyan siguro na. Diyan lang naman ang butas, eh. Hindi, naka-ano na. Simento.
Saging niya.
Wala nang bugbos ini. Mabiyay.
Mga lalagyan kong side, ano.
Wala ni sarano rin, bus.
Kaya kita saging, ah.
Wala na, sarano rin.
Idol Suma yung kaya kayo kaya. Namin kayo. Ha?
Okay, mga bro, ayan, nahuli na po natin yung pinapahuli nila. Nahuli lamang dito sa likod. Yan ang nanay na naglilibot ng mga bagong pisa ng cobra. Buti nakuha natin. Eh ngayon, magpapauwi na tayo. Mayroon, ay, May tawag pa palang isa dito sa La Paz, Tarlac.
Tawag tayo eh.
Anong barangay yon?
Balingkanaway.
Balingkanaway. Ayan, doon yun ang takbo natin. Pagkatapos doon, may takbo pa tayo dito sa Angeles?
Mawake.
Mawake, Barangay Mawake. Okay, magpapauwi na po kami. Thank you, thank you.
Ayan, salamat tayo dito sa Barangay Burot.
Okay, binigyan po tayo ng panggas. Di lang po panggas to, pangkain pa po to. Okay, maraming maraming salamat po. Magpapauwi na tayo. Cut muna tayo. God bless.